Kumusta, biyaya at kapayapaan? Napakaganda na maaari tayong magkasama upang tamasahin ang 30 minuto ng karunungan. 30 minuto na tiyak na mga minuto ng espiritual na paglago ng pagmumuni-muni sa salita ng Diyos. Pagkatapos ng lahat, ang mga panahong ating ginagalawan, sinabi ni Apostol Pablo na ito ay mahirap na mga panahon ng pagtatapos at kailangan nila ng isang panlaban sa pagkatalo. Kailangan nating matutunan ang tungkol sa espiritual na autoridad. Ako si Apostol Miguel Ângelo mula sa Cristo Vive Evangelical Church. Isang karangalan at kasiyahang makasama ka. Pag-isipan natin ito, pakiusap. Kapag may nagpahayag kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, kapag may tumanggap sa Kanya, mayroong isang pagpapahayag na wala sa Biblia sa kontekstong Kristiyano. Sino ang tumatanggap? Hindi sinasabi ng Biblia na tanggapin. Ang Biblia ay nagsasalita tungkol sa pagtanggap o pagtatapat. Sinasabi ng salita ng Panginoon na sa mga nagpahayag kay Jesus, binibigyan ng Diyos ang autoridad ng isang anak ng Diyos. Ganito ang sabi sa aklat ni Juan. Tanggapin ang autoridad ng isang anak ng Diyos, ang autoridad ng isang taong tinubos. Ang autoridad na nagbibigay daan sa isang tao na malampasan ang mga hadlang, kahirapan at pagbabago sa buhay sa pangalan ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. Kaya gusto ka ng Panginoon na gisingin. Ngayon ay isang araw ng paggising upang mamuhay ng isang makapangyarihang buhay. Isang makapangyarihang buhay. Nasa iyo si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Kung hindi mo pa nakakaranas ng ganitong pakikipagtagpo sa Diyos, kung gayon ito ang magiging pinakadakila at marahil para sa isang tao ang huling pagkakataon ng kanilang buhay. Manampalataya kay Jesus, manampalataya sa iisa at makapangyarihang Diyos, maniwala sa may lahat ng autoridad, lahat ng kapangyarihan, lahat ng kaluwalhatian, lahat ng karangalan, at lahat ng kamahalan, dahil siya ang tanging tunay na Diyos, siya ang soberanong Diyos. Siya ay dumating upang hanapin at iligtas ang nawala. Kaya kapag hinanap at nahanap ng Diyos, nasa Kanya ang soberanya na ito, ang pinakamataas na kapangyarihan na gawin ito, ang tao ay maaaring nasa pinakamasama sa mundong ito. Ang tao ay maaaring lumakad sa madilim at madilim na mga landas. Ang tao ay maaaring dominado ng droga, ng alkohol, ng sistema.
Ang lason ng mundong ito, ngunit kung siya ay isang tupa ni Jesus, magkakaroon ng isang radikal na sandali sa kanyang buhay kapag siya ay nakikinig, dahil siya ay inihanda ng Diyos para dito, siya ay may tulad tupa na tainga, siya ay nakikinig sa tinig ni Jesus, siya ay sumusunod kay Jesus. Sabi niya, Panginoong Hesukristo. Sinasabi ng Biblia na walang makapagsasabi na si Jesus ay Panginoon maliban sa pamamagitan ng Espiritu. Kaya kapag sinabi mong si Jesus ay aking Panginoon, mula sa sandaling iyon, si Kristo na ang nasa iyo. Ikaw ay hindi na ang iyong sariling Panginoon. Si Kristo ay naghahari sa loob mo. Kaya kung si Kristo ay naghahari sa akin, nangangahulugan ito na mayroon akong isang tawag na maghari upang maghari sa buhay, hindi upang dominado ng mga bagay ng laman, ng mga bagay ng mundo. Kaya't ang pagtubos ni Jesus ay hindi lamang nagligtas sa atin, kundi naglagay din sa atin. May hawak tayong posisyon ng autoridad sa lupaing ito. At alam mo ba na ang mga may autoridad ay mayroon ding lakas na magpahayag ng tagumpay upang labanan ang kaaway, upang baguhin ang espiritual na kapaligiran? Sino ang nagbigay sa atin ng autoridad na ito? Si Kristo iyon, siya ang nagsabi sa aklat ni Lucas sa Kabanata 10, versikulo 19, sinabi niya, "Narito binigyan kita ng kapamahalaan." At tingnan ang mga nakakagulat na ekspresyon, talagang nakakagulat. Sabi niya, may autoridad kang yurakan ang mga ahas at alakdan laban sa lahat ng kapangyarihan ng kalaban at wala, ganap na wala, magdudulot ito sa iyo ng pinsala. Sinabi niya ito sa mga alagad, ang 70 na nagbabalik na masaya na nakakita ng napakaraming maluwalhating bagay. Ang autoridad na ipinagkaloob ni Kristo ay narito pinatunayan ng salita. Ito ay eksaktong kaparehong autoridad na mayroon tayo dahil tayo ay kay Kristo. Kaya, paano ipinakikita ang autoridad na ito? Sa pamamagitan ng biblikal na kaalaman at pagtatapat. Kung ano ang pinaniniwalaan ko, sinasabi ko. Kaya hindi mo kaya, at dahil hindi ka mahinang tao, hindi mo masasabing mahina ako. Malakas ka man o mahina, mayroon kang Diyos o wala. Kapag si Jesus ang iyong Panginoon, ikaw ay isang malakas na tao. Bakit, Apostol? Dahil tayo ay binihisan ng kapangyarihan ng Diyos. Tingnan mo, pipilitin kong muli ang talatang ito tungkol sa pagtapak sa mga alakdan at ahas. Alam mo ba kung ano ang mga alakdan at ahas? Siyempre, nakatira kami sa isang lungsod. Wala kang nakikitang ahas at alakdan na naglalakad sa kalye, ngunit sila ay mga kapangyarihan. Ito ay mga pamunuan, ito ay mga demonyong kapangyarihan na nasa mundong ito.
Ang dyablo ay may kanyang mga tagapayo, ang dyablo ay may kanyang mga anghel ng kadiliman, ang dyablo ay may mga taong nakadamit ng kasamaan. Mga pamunuan, kapangyarihan, pinuno ng madilim na mundong ito, espiritual na puwersa ng kasamaan, lahat ng nakikipagdigma laban sa Diyos at laban sa mga pag-aari ng Diyos. Ngayon tingnan, sinasabi nito na mayroon tayong autoridad na yurakan ang mga bagay. Ang pagtapak sa mga ahas at mga alakdan, sa makatuwid ang autoridad na yurakan ay nasa ilalim ng ating mga paa. Ang mga muog, sophism at kayabangan ay nasa ilalim ng ating mga paa dahil tayo ay nakadamit ng kapangyarihan. Sinabi niya, lahat ng kapangyarihan ng kalaban, lahat ng ito maging kapangyarihan ng sakit, ng sakit, ng droga, ng alak, ng mga udyok ng pagpapakamatay, lahat ng kapangyarihan ng kaaway, lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Nasa ilalim mismo ng aming mga paa. Pastor, meron ka bang lakas ng loob na sabihin iyon? Sa mundo kung saan naghahari ang dyablo, totoo, ang buong mundo ay nasa kapangyarihan ng masama. Ngunit pinag-uusapan natin ang tungkol sa isang Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, ang Panginoon ng mga Panginoon, ang Hari ng mga Hari, ang Leon ng tribo ni Huda, ang nagsasabi na nasa atin ang lahat ng autoridad. Kaya kapag siya, ang tinutukoy niya ay ang mga disipulo, ngunit ang tinutukoy niya ay ang mga tao ng Diyos. Iniisip ng bayan ng Diyos na tanging ang pastor o ang pinuno o ang obispo lamang ang may kapangyarihan na siya ay pinahiran, ngunit ang pagpapahid ay nasa ating lahat. Taglay natin ang pagpapahid na nagmumula sa Diyos. Pagkatapos, yurakan ang mga ahas at mga alakdan ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Ngayon, tingnan mo, wala, ganap na wala ang makakasama sa iyo, walang magdudulot sa iyo ng anumang pinsala. Kaya ito ang ugali ng isang taong nakauunawa na binigyan na sila ni Kristo ng autoridad upang mapagtagumpayan ang pang-aapi, labanan ang kalooban ng kadiliman at sumulong sa buhay ng may katapangan. At sasabihin ko pa sa iyo, ang espiritual na autoridad na ito ay hindi isang emosyonal na autoridad. Ito ay espiritual, ito ay makapangyarihan dahil ito ay nagmula kay Hesukristo ang makapangyarihan. Sa makatuwid, ang mga tinubos ay hindi maaaring manatiling tahimik sa harap ng kadiliman. Dapat ipahayag ng mga tinubos ang tagumpay na napanalunan na sa krus. Kaya nga sinabi ni Pablo na tayo ay higit pa sa mga mananakop. Higit pa tayo sa mga mananakop. Ngunit hindi ito maaaring manatiling haka-haka lamang.
Mga retorikang pangako. Mayroon tayong katotohanang nakatatak sa loob natin. Si Kristo sa atin ay ang pag-asa ng kaluwalhatian. Tayo ay isang espiritu kasama ng Panginoon. Kaya nga binigyan tayo ng Diyos ng autoridad na ito. Sa aba natin mga Kristiyano sa buong mundo kung hindi tayo binihisan ng autoridad na ito? Kung wala tayong helmet ng kaligtasan na mahalaga para sa ating proteksyon, kung wala tayong matibay na proteksyon na katatagan para sa ating mga puso at damdamin, kung wala tayong matalim na tabak ng salita na nagsisilbing gabay, kung wala tayong sinturon ng katatagan na nagbubuklod sa atin, kung wala tayong mga sandalyas ng kaligtasan na nagdadala sa atin sa tamang landas, tayo ay unti-unting matutunaw at mawawala sa mundong ito. Kaya pala John, tinuruan niya ang simbahan na sinasabi, mas dakila siya na nasa atin kaysa sa nasa mundong ito. Ang mas malaki ay nangangahulugang mas malaki. Sinabi ni Pablo sa mga Romano, kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang maaaring laban sa atin? Kaya't ginigising ko sa iyong isip at puso ang espiritu ng mandirigma, ang espiritu ng lakas, ang espiritu ng espiritual na autoridad. Ito ay tumutulong sa amin na matatag na labanan ang kahirapan pagdating, ang problema ng karamdaman, sakit, diagnosis, pagbabala, kapag nahaharap ka sa ilang uri ng krisis. Hindi ka na mahina, may kapangyarihan ka na. Kaya nga sabi ni Santiago sa Kabanata 4, versikulo 5 at 7, pasakop nga kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at tatakas siya sa inyo. Ang dyablo ay tumatakas lamang, ang kanyang ipinadala ay hindi mahipo, ang taong nasasakupan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ang taong nagsasabing, Jesus, ikaw ang aking Panginoon. Yung taong may ang katatagan na ibinigay niya sa akin ay tunay na mahalaga dahil wala itong kinalaman sa laman. Hindi kailanman natakot ang dyablo sa mga sumisigaw. Ang mundo ng kadiliman ay hindi pinahihina ng mga nag-aayuno o nagpapalipas ng gabi na walang tulog. Siya ay tumatakas, sabi niya, nasakop ng Diyos, nilabanan niya ang dyablo at tatakas siya sa inyo. Bakit siya tumatakas? Kasi kapag tumingin siya sa amin, sino ang nakikita niya? Kristo. Sa aking mga salita, sa aking mga ugali, sa aking pag-uugali, nakikita niya si Kristo.
Kaya kung nakikita niya si Kristo, ako ay hindi nasisira, ikaw ay hindi nasisira. Kaya ang dyablo ay hindi natatakot sa hiyawan. Inuulit ko. Minsan nakikita ko ang mga kasamahan sa social media, sumisigaw sa loob ng simbahan, "The devil does not exist." Ang sigaw ay hindi nakakagambala sa kadiliman, ngunit ang pagsunod at isang buhay ng kabanalan. Isang buhay na tunay na nakatuon sa simbahan, sa kaharian, sa mga pamantayan ng Biblia, minamahal, iyon ay isang matagumpay na mandirigma. Kaya kapag nagpasakop ka sa Diyos, bumangon ka ng may autoridad. Hindi mo kailangang tumakas sa anumang bagay o sinuman, ni matakot sa sinuman. Higit pa rito, hayaan mong sabihin ko sa iyo na ito ay napakahalaga. Sinabi ni Job, ang pinakakinatatakutan ko ay nangyari sa akin. Ang buhay ng isang pastor ay isang buhay ng paghaharap 24 na oras sa isang araw, 7 araw sa isang linggo. Kung wala akong biblical knowledge, kung hindi ko alam kung paano ako mag-react, mahal ko, natupok na ako. Kaya sinasabi ng Biblia na siya ang tumatakas. Kapag nakita niya si Kristo sa patotoo, sa mga ugali, sa paninindigan, sa pagkamamamayan, kapag nakita niya si Kristo sa ating mga salita, sa ating mga damdamin, tapos oo, tapos tumakas siya. Ang mga tinubos ay hindi nakipagkompromiso sa kasalanan, nilalabanan nila ito ng may autoridad. Kaya ngayon tayo ay nagpapahayag at namumuhay ayon sa isang salita ng autoridad. Sa 2 Korinto, ang pananalitang ito, ako, halos araw-araw ko itong ginagamit sa aking mga pagtatapat. Si Apostol Pablo na sumusulat sa mga taga-Korinto ay nagsabi dito sa Kabanata 10 ng ikalawang sulat, ang mga sandata ng ating pakikidigma ay hindi makalaman, ngunit makapangyarihan sa Diyos. Tingnan mo, ang mga armas na mayroon tayo ay hindi isang Kalashnikov, isang R-15, isang 7.62, isang Colt 45 o 38. Ang mga sandata ng ating pakikidigma ay hindi makalaman, sila ay makapangyarihan sa Diyos. Kaya mayroon tayong dalawang napakalakas na sandata, pagtatapat at pananampalataya. Kung ano ang pinaniniwalaan ko, sinasabi ko. Kaya sandata sila, makapangyarihan daw sila sa Diyos. Hindi sila makapangyarihan sa aking laman, kundi sa Diyos. At mayroon siyang kakayahan, maniwala ka man o hindi, na sirain ang mga kuta upang wasakin ang mga argumento at ang bawat pagkukunwari na lumalaban sa pagkakilala sa Diyos, na dinadala ang bawat pag-iisip sa pagkabihag sa pagsunod kay Kristo. Kaya sabay nating pag-isipan ito. Hindi kami tinawag para maging biktima.
Natalo, mga kabiguan. Tinawag kami para maging winner. Upang ipahayag at isabuhay ang salita ng autoridad. Pagkatapos ay nagsalita si Paul tungkol sa mga sandata. Hindi sila kabilang sa ating hukbo, hindi tayo katawang tao. Ngunit makapangyarihan sila sa Diyos at sinisira nila ang mga kuta. Ano ang fortalesa? Minsan ang mga ay mga isipin na nasa loob. Hindi ako papasa, hindi ko gagawin, hindi ako magiging masaya, hindi ko deserve dahil kinukundena ako ng pamilya at ng nakaraan ko. Alam ko ang ginawa mo noong summer. Dumating ang dyablo na may mga panukala. Sinasabi ng Biblia, na wawasakin natin ang mga muog na ito, pabulaanan ang mga sophism, mga kalahating katotohanan na ginagamit ng dyablo upang linlangin ang bayan ng Diyos. At ang pagmamalaki, ang pagmamataas ay tumutukoy sa mga paninindigan ng isang tao kung minsan sa buhay na walang alinlangan na hahantong sa pagkawasak. At sinabi niya, kung gayon, paano natin ito gagawin, Apostol? Sinabi niya, anuman ang bumangon laban sa kaalaman ng Diyos, dapat nating dalhin ang ating mga pag-iisip na bihag sa pagsunod kay Kristo. Iye, may palaso sa dart na dumating sa buhay ko. May isang bagay na aking nilalabanan, isang sitwasyon, isang balakid, isang krisis. Dapat kong dalhin ang lahat ng aking mga iniisip sa pagsunod. Alam kong mahirap itong ehersisyo, ngunit ang Diyos ang nagsasalita sa iyong buhay. Dahil mayroon kang ilang mga pagkatalo, ilang mga kabiguan, dahil inamin mo na ikaw ay naging mahina at palaging mahina. At isa kang talunan, may sakit ka, wala ka, hindi mo kaya. Kapag sinabi ng Biblia na magagawa natin ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa atin, ito ay isang bagay ng paniniwala o hindi paniniwala. Maniwala man ako o hindi, alin man sa Diyos ako o hindi sa Diyos. Kailangan kong maging radikal. Ako ay isang radikal na mananampalataya. Ako ay isang lubhang evanghelikal na mananampalataya. Ako ay isang mananampalataya na tunay na sumusunod sa mga prinsipyo ng Biblia at wala akong plano B sa aking buhay. Naniniwala ako o naniniwala ako, walang oo o hindi sa buhay ko. Yan ang gusto kong i-encourage sa puso mo. Sinabi niya na kapag kinuha ko, binibihag ko ang aking mga iniisip kay Kristo. Kapag nagsimula akong mag-isip at magsalita tulad ni Kristo, habang ang salita ay nagtuturo sa akin, minamahal, ang autoridad ay nananaig. Kaya, gamitin ang iyong bibig upang makipagdigma ng may pananampalataya at pananampalataya. Ang mga tinubos ay nagsasalita tulad ng isang naniniwala, manalangin tulad ng isang naghahari, lumakad tulad ng isa na nagtagumpay. May autoridad kang ipahayag ang iyong paggaling, kapayapaan at pagpapalaya sa iyong tahanan sa mga sitwasyon kung saan sasabihin mo, Apostol, nabubuhay ako sa isang malaimpyernong sitwasyon sa buhay ko, hindi ko na kaya, Apostol.
Kaya't ang tinubos ay hindi lamang isang nakaligtas, hindi lamang isang taong nakaligtas, ngunit isang taong namamahala, isang taong lumalaban, isang taong suhol ang mga maling gawain ng mundo, kasalanan, masasamang ugali at malademonyong tukso. At sabi niya, hindi ako biktima, ako ang nanalo. Ang Panginoong Jesus ang namamahala sa aking buhay. Binigyan niya ako ng autoridad. Kaya hindi ka tinawag ng Diyos para matakot. Hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, sabi ni Pablo kay Timoteo. Binigyan tayo ng Diyos ng espiritu ng kapangyarihan at pagmamahal, ng autoridad. Binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihan, pagpipigil sa sarili at balanse. Hindi niya tayo binigyan ng espiritu ng kaduwagan. Huwag maging duwag, tumigil sa paglalakad na parang biktima. Ikaw ay tinubos, ikaw ay isang anak, ikaw ay isang tagapagmana. Ngayon ang araw para sa iyo na tumayo at humalili sa iyong lugar. Ipinapahayag ko ng malakas ngayon, nasa akin ang autoridad ni Kristo sa aking buhay. Walang makakalaban sa akin. Mas dakila siya na nasa akin kaysa sa nasa mundong ito. Apostol, ngunit iyon lang ang sinasabi ko. Hindi, hindi. Dahil kung magsasalita ka, ito ay dahil naniniwala ka. Ang pananampalataya ay ang katiyakan ng mga bagay na hindi nakikita, ngunit inaasahan. Sigurado yan. Sabihin mo sa akin, ito ay isang katiyakan. Ito ay isang paniniwala. Sabihin mo ulit, hindi ako binigyan ng Diyos ng espiritu ng kaduwagan. Binigyan ako ng Diyos ng espiritu ng kapangyarihan, ng pag-ibig at ng pagpipigil sa sarili. Balanse sa buhay. Kaya tinutugunan ko kayo na nasa loob ng ospital, sa loob ng ICU, o may kahilahilakbot na medical na diagnosis, o may nakakatakot na pagbabala, o dahil nakita mo ito sa Google, sa Dr. Google, kung ano ang sinasabi ng mga estatistika, at pagkatapos ay nakulong ka sa isang bula ng pagdurusa, kailangan mong pasabugin ang bula na iyon. Kailangan mong sabihin, hindi ako biktima. Ang mga tumatanggap sa alok ni Satanas ay ang mga biktima. Ako ay higit pa sa isang mananakop. Nais kong iwanan ang mensaheng ito dahil gusto kong makipag-usap sa iyo na isang negosyante, isang propesyonal, isang executive, isang taong konektado sa palakasan, musika, entertainment, isang tycoon ng kumpanya, isang taong may mga pakikipagsapalaran, nasasangkot sa negosyo, o marahil ay nakikipag-usap ako sa isang taong napakarangal sa mundong ito, napakamakapangyarihan sa mundong ito, ngunit nakakaalam na kung wala si Jesus, ang buhay ay limitado sa wala sa panahon na zero.
Ang mensaheng ito ay para sa iyo. Umalis ka sa kinaroroonan mo. Umalis ka na sa hospital bed. Bumangon ka sa sopa. Bumangon ka na sa kama. Luwalhatiin ng Diyos. Pinanganak ako para manalo. Ipinanganak ako para maging panalo. Ako ay nilikha ng Diyos, tinatakan ng banal na Espiritu upang maging isang tagumpay at hindi na biktima. Tapos na, tapos na ang pagiging biktima. Ngayon ikaw ang ulo, hindi ang buntot. Ikaw ang nasa ibabaw, hindi kailanman sa ilalim. Kailangan mong magpahiram at hindi ka manghihiram. Gagawin ng Diyos ang dakilang gawaing ito na perpekto at tapos na para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Lubos akong kumbinsido na siya na nagsimula ng mabuting gawain ay tatapusin ito ng maayos. Nasa mga huling minuto na tayo ng programa, nararamdaman ko ang presensya ng Diyos. Hindi mo akalain, ang aking mga buto ay nagliliyab. Pakiramdam ko ay gumagawa ang Diyos at gumawa na ng mga himala ngayong umaga sa pangalan ni Jesus. Mayroon kaming contact number. Ang WhatsApp ko ay 99 127 41 54 o ang telepono ng simbahan para sa panalangin, tagapayo ay 30 17 90 90 sa pangalan ni Jesus. Ngayon ay Linggo, sa ganap na siyam 00 AM, magkakaroon tayo ng apostolic at prophetic meeting at sa 5:00 PM. Tuwing Linggo, dalawang pagpupulong ang ginaganap dito sa Christ Lives Cathedral, sa Rua Marica 320 sa Campinho Neighborhood, kanlurang bahagi ng Rio de Janeiro. Ikaw ay mamamangha sa katotohanan ng Brazil, ang maluwalhati, marilag, makapangyarihan, matagumpay na gawain na nararanasan ng simbahan ni Kristo. May isang lugar na sa iyo. Sumama ka sa amin, gawin mo ang desisyon na iyon, lumayas ka sa bula na iyon, huwag manatili doon sa pagtatalik, iniisip na naibigay mo na ang lahat at walang natanggap na kapalit. Ngayon na ang oras para mamuhay ka bilang isang nagwagi. Halika at samahan mo kami. Dalawang kahanga-hangang pagtitipon, isang pagpapakita ng pananampalataya, mga panalangin para sa mga tao at pamilya. Kailangan mong naroroon kung nasaan ang Diyos. Kailangan mong naroroon kung nasaan ang Diyos. Nakikinig ka ba? Ikaw na isang Kristiyano, ikaw na nalinlang ng mga panukala na walang kinalaman sa katotohanan, na humahantong sa malawak na landas ng apostasya? Kailangan mong naroroon kung nasaan ang Diyos. At ang Diyos ay nasa buhay na Kristo. Halika, ang Diyos ay naroroon sa maraming ministeryo, ngunit ako ang may pananagutan sa akin. Nandito ang Diyos, kailangan mo kaming kasama. Ngayon, sa pagitan ng 9 ng umaga at 5 ng hapon, Rua Marica, 320, Baixo do Campinho, West Zone ng Rio de Janeiro. Nais kong pasalamatan ang Diyos sa muling pagpunta dito. Salamat sa aking mga mahal sa buhay, sa aking telebisyon at radio team at sa mga tao ng Cristo Vive Church. Kung wala ang mga taong ito, hindi tayo magiging kung sino tayo. Magiging general tayo kung walang hukbo. Ang isang ito ay totoo. Ang mga tao ang nagtataglay ng lakas ng mga tao, ang lakas ng isang tinubos na tao, maluwalhati para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Nais kong ipahayag ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga pamilyang sumusuporta sa aming ministeryo kasama sina Rodrigo Ambrosa at Fabiana Ambrosa mula sa Turbo Mil Vila at Mil Mesquita. Ako ay palaging napakasaya na pag-usapan ang tungkol sa mga taong nakikipag-ugnayan, na konektado, na nakalink sa isang supernatural na pananaw ng ebanghelisasyon, ang ID. Humayo kayo at ipangaral ang ebanghelyo, at ang pinagpalang Turbomil family na ito ay nagbibigay ng suporta upang maisakatuparan ng simbahan ang panawagang ito. Mga pagpapala, minamahal na mga anak, Renato Vilarino, Claudia Rischer, o ang aming Zinzan. Zinzane ay Zinzane, Zinzane ay gawa ng Diyos, Zinzane ay hindi masisira, Zinzane ay makapangyarihan, Zinzane ay Brazilian fashion. Salamat sa inyong pagmamahal, pagmamahal at suporta sa gawain ng Panginoon. Sila ay palaging higit pa sa mga mananakop. Siya na nasa atin ay mas dakila kaysa sa nasa mundong ito. Ang aking kagalakan na makapagsalita tungkol sa iyo, sa makapagsalita tungkol sa Zinzana sa pangalan ni Jesus. Okay? At ngayon ay patungo na tayo sa mga huling minuto ng programa. Sa pangalan ni Jesus, pinalalawak ko ngayon ang aking noo ng pag-ibig para sa iyong buhay. At ipinapahayag ko ang himala mula sa tuktok ng iyong ulo hanggang sa talampakan ng iyong mga paa. Isang tagumpay sa kasong ito ng hustisya. Isang tagumpay sa negosyo. Ang tagumpay ng mga pakikipagsapalaran. Ang tagumpay ng iyong pamilya. Ang tagumpay ng iyong buhay. Oo, ang selyo ng tagumpay ay natatakan sa iyong buhay sa pangalan ni Jesus. Kay Kristo tayo ay higit pa sa mga mananakop. Biyaya at kapayapaan, magkaroon ng pinakamatagumpay na linggo at isang buwang puno ng kaluwalhatian ng Panginoon. Si Apostol Michael na anghel sa pangalan ni Hesukristo. Amen.